Good evening. <laughs> Good evening na ba? Malapit na. Welcome back to my channel. At magkumustahan tayo. Matagal na akong na, hindi nakapagkumusta sa inyo. It's, um, I think, malapit na mag six P M. Pauwi na ako sa bahay. Andun na yung aking alaga, nakamotor. <laughs> At ako'y naglalakad. Hindi ko ginamit ang aking bike. Maambon. Maambon siya. Um, mga, para sa akin, mga twenty minutes walk lang naman. Kaya, let's go guys. Samahan niyo ako. Daming motor. Rush hour. Rush hour ba? Kanina mga five, yun yung rush hour. Kasi yun talaga yung labasan. Um, work. So, ayan, pauwi na ako. Maambon-ambon. My goodness. Wala akong... May payong ako pero ayokong gamitin. Tama na yung hood ng aking jacket. Kaya naman. Kaya, kayanin. Kaya, kaya. Ah, masama aking loob today. Na-stress ako today guys dahil nag-send nga ako ng money sa Pinas at kailangan ng aking estudyante. At my God, until now, hindi na-receive yung money. Ang gamit kong apps guys ay E E C apps. First time kong ginamit talaga yung E E C yesterday. At my God, napaka-stress talaga. Na-stress ako buong araw. Actually, kahapon ko pa na-stress. Pa talaga ako na-stress. Kasi nasanay na baga ako sa una kong apps na gamit na walang holiday, walang Sabado, walang Linggo. Basta pag nag-send ka, makukuha agad. Basta open yung uh, kuhaan ng pera sa Pinas. But anyway, this itong apps na tinatry ko, talagang, ay, nako, na-stress ako. First time ko talaga nakakadala. Iwan ko bukas kung makukuha. Eh, yung bang last payment na ng estudyante tapos hindi makuha yung pera. So, oh, ang hirap kaya maghanap, maghagilap ng mautangan, di ba? Lalo na sa Pinas, siyempre, ang hirap talaga. Mabuti na lang yung friendship ko eh. Truth to the rescue naman siya. Pero siyempre nahiya ako kasi siyempre kailangan niya yun dahil uh, sa kanyang business. At sana inshallah bukas makukuha talaga yung pera ng sa anak ko. Nakaka-stress talaga guys. Super stress. Anyway, wala akong magagawa kundi magdasal na sana'y makuha. Sana hindi mawala yung pera ko. Nag-isip ako baka mawala yung pera ko. Sana makukuha ng pang Pang send uli, di ba? Kung tutusin kulang pa nga yun. Kasi ang daming bayarin, ang daming bayarin sa school. Basta, marami. Yung tita ko pa may problema. Basta, ang daming problema. Ah, halos wala na nga ako natira sa sweldo. Pero anyway, it's okay. Basta na walang matira, basta ma-receive lang ng pamilya, di ba? Ma-receive lang ng anak ko. Ay, Lord, tabang. So, ayan, malapit-lapit na ako. Hindi pa masyadong malapit-lapit. <laughs> Ang sarap magchika-chika, di ba? Ah, matagal ako nakauwi ngayon kasi hindi ako pinauwi niyang alaga ko. Hindi ako pinauna. Pag ano kasi, sabihin niya sa akin, umuwi ka na. When, uwi na ako mga five. Pero ngayon hindi siya nagpaiwan. Kaya kailangan ko siyang hintayin na umalis. So ito yun, nauna na siya kasi nga nakamotor. So ayan guys, ay, E E C apps. Huwag mo naman akong stressin bukas. Sana ma-okay na bukas. Talagang na-stress ako talaga. Kasi siyempre, malaking pera din yun ah. Malaking pera din yun na sinend ko. Pero malaking pera, pero nakabudget na yun para sa ganon, para sa ganito, ganon, ganon. Kasi nga siyempre, single mother, kailangan nating i-budget-budget ang mga ganito, ganiri. Di bali nang wala na akong pambili ng pangkilay. <laughs> Oy, Diyos mio. Basta mauna lang yung mga payments para sa school, pang food nila, yung ganun-ganon. Ay, Diyos ko. Ayan ang aking view. Merong, merong malaking ano, kanal. Hindi naman yan sa ilog, kanal. Akala ko nung una, ilog yan. Kanal pala. <laughs> Sabi na nga ako. Ano, malamig. Kaninang umaga, mainit. Hindi ako. Ngayon, malamig. Kaya kailangan kong magbaon-baon ng jacket kasi kunting init. Ayoko na mag-jacket kasi hmm, na ano ako baga, mag-jacket-jacket na mainit. Kaya nagbabaon lang ako ng jacket. Ay. So guys, malapit-lapit na ako sa aking paroroonan. Napakadaldal ko. Nainis kasi ako talaga. Stress kasi talaga ako. Stress pero nakakakain pa, di ba? Dapat pag stress di na makakain, no? <laughs> Pero kumakain pa din. Hindi ah, hindi ko pabayaan yung kain. Kahit may stress ako. Ay, putsa, liliko pala siya. Malas naman ako nito. Tuloy, madami ng motor. <laughs> Hindi na ako maka, ano, takas. Let's go! Faster, faster! You are so very slow. <laughs> So, ayan na nga. Papasok na tayo. Papasok na ako dito sa eskinitang ito.
Andun na yung aking alaga niyan. Ewan ko sinong nag-assist sa kanya papasok doon sa bahay. Uy, ang aga naman yata ng tapon ng basura. Alas sais. Ay, oo nga. Oo. Hindi na ako nakatapon ng basura. Actually, nagtapon pala ako kanina umaga ng basura. So, no problem. Sila. <laughs> Hi, guys. Ito ang aking buhay araw-araw. Umaga, punta doon. Gabi, punta rito. Ayan. Ayan yung aking sundo. Ay, dito ako dadaan para walang, ano, walang hassle. Kasi hassle kapag salubungin ko siya. So, dito ako ang daan. Dito ang daan ko.
准备说六点十分再跟他。
Dito na lang, guys. Thank you for watching. Sana ay hindi kayo magsawang suportahan ako. <laughs> Sa bagay, wala na akong supporters kasi hindi na ako active. <laughs> So, thank you for watching, guys. Bye-bye. Mwah.